Wala daw po ni isang Duterte na magnanakaw. Kung yan ang gusto mong i-impose sa mga kababayan natin, wala namang problema. Ang seste, ang lagay, alangan naman kasing maniniwala na lang ang taong bayan. Nag-iisip po ang mga kababayan natin. Huwag niyo pong insultuhin yung level ng pag-iisip ng ating mga kababayan na basta-basta na lang maniniwala. Basta-basta nyo na lang sasabihin or ipagtatanggol ang mga Duterte na kuno ay walang magnanakaw. Ay sangkaterba po ang kinasasangkutan na katiwalian ngayon ng Office of the Vice President na Sara Duterte at ng DepEd. Alangan naman pong wala siyang kinalaman doon bilang leader ng ahensya. Hindi po pwede na akala nyo kayo talaga yung malilinis. Ano ho? Eh, ang nakikita ng taong bayan, kabaliktaran eh. Bakit niyo po, Mr. Philip Salvador, binabaliktad ang sitwasyon? Kasi sa puntong ito, nananawagan itong si Mr. Philip Salvador na kuno ay ipagdasal ang mga Duterte dahil nga sa panggigipit daw na ginagawa ng kasalukuyang administrasyon. Akala ko po ba napakarami nyo, kayo na lang po ang magdasal. Hindi po maganda na ipanawagan sa sambayanan na ipagdasal ang mga katao, ang mga taong katulad ng mga Duterte. Talaga lamang po na ganun katibay ang sikmura nyo. Ipagdasal daw po natin ang mga Duterte. Ipagdasal daw po natin si Digong. Ipagdasal daw po natin si Sara Duterte. Sa puntong ito, yung tila ba sinasabi natin si Philip Salvador na kayo ang mabuti, kayo ang madasalin. Hindi yan ipinangangalandakan. Okay? Nakikita dapat sa tao yan kung totoong madasalin, kung totoong nagmamahal sa bansa natin. Dahil, uulitin ko kabaliktaran po uli ang mga sinasabi niyo. Siguro naman ay hindi lingid sa kaalaman niyo kung paanong murahin ni Digong ang ating Panginoon. Kung paanong nasangkot etong si Sara Duterte sa napakaraming katiwalian. Tapos yan po ba ay pagmamahal sa bansa? Yan po ay maliwanag na panggagago sa ating bansa. Panggagago sa mga kababayan natin. Kaya yung sinasabi ni Sara Duterte na injustice, nakakaranas daw ang kampo niya ng injustice, talaga po bang ganyan ang definition niyo ng injustice? Ang totoong injustice po ay yung paglustay niyo ng pera ng taong bayan.
Kasi tinanggalan nyo ng karapatan ang mga kababayan natin na magkaroon ng maginhawang buhay at magkaroon ng kahit papano masilayan nila or makita nila na ang bansa natin ay nalalagay sa ayos. Sana kasi tumahimik muna kayo. Akala nyo talaga meron kayong monopolya ng pagiging mabuti, pagmamahal sa bansa, at kung ano-ano pang kabutihan. Akala nyo talaga kayo yan? Pwede po, bawas-bawasan ang kadramahan para tayo'y umunlad. Ang problema natin dito, yung kadramahan na itong mga politiko, yung pambubudol na itong mga politiko. Oh, ayan, may naniniwala pa rin. At malungkot na katotohanan niya. Dadagdagan mo pa, Mr. Philip Salvador? Talaga ba? Magiging, or gusto mong maging senador? Pero una pa lang, kitang-kita na kung bakit gusto mong magkapwesto, hindi para sa bayan. Pero sa pansariling interes mo or sa interes ng iilan, para sa interes ng mga Duterte. Diyos ko, por Diyos, por Santo, Mr. Philip Salvador. Mga kababayan, tandaan po natin, huwag sanang mangyari na may isa pang makapasok na katulad ni Mr. Robin Padilla na pasakit ng ating bansa. Good luck.